Okay guys, dito tayo ngayon sa may kahabaan po ng Road ten at ito magsisimula po tayo ng clearing operation po ngayong araw ng mga puso. At i-clearing po natin itong mga banda rito. Mga obstruction, mga illegal parking, kung may mga basura man din sila dyan, ikakarga na rin. O ayan, titikitan at uh, kasama dito sila Sir Ryan Moreno at saka yung ating mga kapulisan at ating mga miyembro ng D P S Q R T. Okay po, at time check po natin ay makita nga yung oras. eight twenty-one na po ng umaga mga kasama, February fourteen, twenty twenty-five. Okay, ingat po tayo. Kaya po, uh, kinakausap lang po sila para sa formation na gagawin po sa pag-clearing para maging klaro at maayos. Meron po tayo dala ditong dalawang truck ng D P S. Okay guys.